Kinky. Mga aktres sa Bollywood naaresto para sa prostitution. Inaresto ng pulis si Shweta Basu Prasad nang ni-raid nila ang sosyal na hotel sa Hyderabad, India. Ang 23-year-old na Bollywood actress ay kilala para sa kanyang pagganap sa role na Makdee, kung saan nanalo siya ng National Film Award for Best Child Artist sa edad na 11 years old. Sa kanyang statement sa pulis, sinabi ni Shweta na naakit siya ng sex industry matapos siyang mahirapang makakuha ng mga roles sa Bollywood at hindi na niya makayanang akuin ang araw-araw niyang panggastos. Ang kanyang bugaw na tinatawag na Balu ay naaresto din. Nag-charge sila di umano ng mga high-profile na businessmen ng 10,000 rupees o 2,500 US dollars para sa mga serbisyo ni Shweta. Sinabi rin ni Shweta sa pulis na alam niyang may ibang mga aktres na sangkot sa mga underground sex rings. Si Divya Sri na star ng B-Tech Babu ay naaresto din para sa prostitution sa isang bahay sa Guntur isang linggo matapos maaresto si Shweta. Inaasahang magsasabi din si Shweta kung sino ang kanyang mga high-profile na kliyente na naaresto din. Pero dahil may pera sila ay hindi pa nailalabas sa media ang kanilang mga pangalan sa ngayon.